Mga bossing, mga ka-G T R, bali nagpalit ako ng knuckle bearing. Itong aking bearing na binili ay ang pang R eight. Ayan, kasi pag mga knuckle bearing, minsan maalog. Ito naman, okay na, okay na, okay naman. Ayun na, goods na goods naman na. Masikip siya. Kasi pag may alog yung knuckle bearing nyo, hindi na malagay, syempre. So, goods naman. So, yan mga bossing, mga ka-G T R, nagpalit tayo ng knuckle bearing para sa ating, ano no, sa ating manobela. Yan. Ang stock po ni G T R ay ball race po na ball race. Kasi pag kaya baklas namin ay may mga, mga mismong ano, ball, ball race yan. Yan, mga bearing na bilog. Yan. So, ito, kita nyo naman guys. Ang masabi ko sa knuckle bearing na nakakabit kay G T R ko ay, ano siya, ah, okay naman, maganda naman. Parang medyo malikot lang dahil magaang siya, magaang. Pero di naman malikot na mag-drive ka, bilang ano ka, hindi naman gano'n. Magaang siya. Magaang yung handling niya. Magaang siya. Hawakan. Tapos, at uh, basta take note lang po guys, pag knuckle bearing po gagamitin nyo po, dapat wala pong alog sa mismong tipos na nilagay nyo. Dapat pagkalagay nyo ron po, wala po siyang alog. Kasi basta may alog siya, pangit po yun. Negative yun, negative. So, ang akin pong gamit dito na R eight na brand na knuckle bearing. So, pang W one two five, one hundred, yan, pang A D B one fifty, ayan, pang click one sixty, beat, yan, pares po ng sukat po niyan yan, ni G T R. Gusto gusto man yung knuckle bearing. Okay, din, okay naman din po yung ball race, pero mas madali nga lang siya masira kung ikumpara sa knuckle bearing. Basta masabi ko sa G T R natin na sa knuckle bearing ay okay na okay naman, goods na goods naman. Yun lang mga ka-G T R.